Yung dati naming bahay, yung bahay ng aming mga magulang. Ayan oh. Dito kami pinanganak, dito kami lumaki. Ayan oh. Ang tagal nitong abandonado. Ayan. Puro na kahoy. Ayan oh. Puro na kahoy ang tabi. Oh, kinahoy na yung ano. Ito siya oh. Kawawa naman eh. Hollow blocks na lang ang tira. Hmm. Yung taas nito, ano to, dati ang taas nito tabla. Ayan oh. Oh. Ayan, puro na siya kahoy. Hahawanan namin to, hahawanan. Ayan. Wala nang nakatira dito. Ayan oh. Malaki rin to, hanggang doon oh. Ayan oh. Yan yung dati na bahay. Hmm. Oh, yan. Puro na yan ano. Oh. Puro na yan kahoy, yan oh. Nahawanan ko. Nahawanan ko. Oh. Yan yung dati na yung bahay. Kawawa naman, wala na nakatira. Wala na nag-aalaga.